Yo guys! Uh, marahil nagtatanong kayo, ano ba itong ginagawa ko ngayon? Is uh, gagawa tayo ng kilaweng dilis. Ayan, marami ho ngayong dilis sa amin. Ganito oh. Ayan oh. Dilis. Gagawa tayo ng kilaweng dilis. So, ang ginagawa ko ngayon is uh, tinatanggal ko yung bituka. Siniseparate ko pala yung bituka niya, yung ulo, pati yung tinik. Ayan. Ganyan lang. Oh. Ilapit mo, Tilin. Ano, ganyan lang oh. Ganyan lang mag-prepare ng kilaweng dilis. Oh, diba? Mamaya pagkatapos na yan, kita nyo yan, ibababad muna natin yan ng sukang Iloko. And after which, pag nababad na yan, ay titimplahan na ho natin. Siyempre, kanya-kanya ho tayo ng timpla. Depende ho sa inyo, if ever, kung anong paano ninyo timplahin. Pero sa amin ho, iba rin na yung pagtitimpla namin ng uh, kilawing dilis. Ayan. Sarap niya ito. Fresh na fresh, galing sa dagat. Ayan. Oh, ayan. Ganyan na yan ang magiging kalabasan. Okay? Before. After. <laughs> So guys, mamaya-maya, okay, pag natapos ko na lahat to, is uh, ibababad ko muna ng suka for thirty days siguro. <laughs> Hindi, mga ilang minuto lang. Mababad lang para at least kahit papano is uh, uh, mamatay yung lansa. Ayan, and at the same time, kahit papano ay uh, maluto ng suka. At yun na nga, ladies and gentlemen, isa na lang yung natira. Oh. Yun. Ito na yun. Okay. So, last. Ang tawag kasi namin dito, guys, ayan, sa mga meron ng ganito, I think sa Tagalog yata is dilis. Ayan, pero dito po kasi sa amin, ang tawag dito is munamon. Ayan, sa mga ibang lugar, ang tawag nila dito, balyena. <laughs> Hindi, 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 hindi. Hindi ko alam kung anong tawag ko sa kanila. Pero tawag namin dito is munamon. Ayan. Dilis naman po sa Tagalog. So guys, ito na po. Na-separate na ho natin yung ulo, yung bituka, pati na yung mismong tinik.
Ito na yung finished product. O, malinis na, di ba? Sobrang linis na. Siyempre, malinis naman po yung kamay ko. Ang gagawin ho natin, bababaran muna natin siya ng suka. At uh, ibababad natin ito for three days. three days ho natin ibababad <laughs> sa suka yan. Hindi, mga after a few minutes, pwede na ho siyang hanguin. At uh, siyempre, lalagyan na ho natin siya ng rekado. Yan. After ten hours, <laughs> eto na. Okay. Hanguin na natin dito. So, ang gagawin ho natin is uh, atin pong pipigain. Ayan ha. Pipigain natin. Mm-hmm. Naghugas po ako ha. Naghugas ako ng kamay. Gamit ang sabon na may konsensya. Kita nyo? Pipigain ho natin siya. Ayan o. Oh. Para mapiga ng husto. Matanggal yung lansa. Although may lansa pa rin, pero hindi na ganun. Hindi na gaano. Ito na. Oo. Kita nyo? Napiga na ho yan. So, ang gagawin ho natin, nahugasan na rin ho ito. Pinaglagyan ho natin. Yung sabaw po niya kanina, ayun na, kinakain na ho ng aso. <laughs> Okay? So, ganon. Ayan. Oo. Ha? Ganyan na yan. Huh. Sana kung nag-iinom pa tayo, pwedeng pwede to. Tanpuluts, ika nga. Or siyempre, ulam na lang gagawin natin. So, pipigaan ho natin dito ng kalamansi. Fresh from the uh, fresh from its puno. Ayun oh. Mm. Ganito ho yung paggawa namin ng kilawin dito ha. Ewan ko lang sa mga ibang lugar if uh, uh, paano ho nila gawin yung kanilang mga kilawing dilis. Gagayatan na ho natin siya ng isang sibuyas. Yung sibuyas, guys. Alam nyo na kung anong ano ng sibuyas. Pampatikas po ito. Ayan. Alam nyo ba? Trivia. Alam nyo ba na si Jay Lagalag, hindi kumakain yan ng kilawin. Dahil takot na takot ho yan sa suka. Bayan ko ba sa tao na yan? May pagkaaswang yata. Ayan, si Jay Lagalag. Namimiss ko yung taong yun. Pero siya lang hindi nakakamiss sa akin. Every time na gumagawa ako nun ng kilawin sa Star, hindi ko siya tumitikim. So, lalagyan natin ng sili. Ayan. Sili na maanghang. Tikman nyo nga, Nay, kung maanghang tong sili natin.
Hmm, nagasa.
Ah, nagas. <laughs>
Nagasa.
<laughs> Maanghang po itong sili na to. Okay? So yan, lagyan na ho natin siya ng sili. And most importantly, lagyan din ho natin siya ng paminta. Yan. Okay na yan. Goods na yan. Tapos, lagyan din ho natin siya ng asin. Rock salt. Yun. Rock salt. Tapos, siyempre, pagkatapos ho niyan, lagyan ho natin ng Ajinomoto Bikini Man. Oh, konti lang. Pampalasa lang. Ayun. So, halu-haluin ho natin. Mm-hmm. Kita nyo yan? Huwag natin haluin. Sarap sana to pag kayo nag-iinuman. Tanpulot sika nga. Pero, dito sa amin is ulam lang, ulam.
Tinis amon data taksi.
Ulam lang, tapos na. Helen, tikman mo. Ayan o. Oh. Sige! Mm. Ano lasa? Ha?
Maimas daday.
Oh, naimas ka na. Mm, naimas ka na. Mabalinan, nga manganan. Ngarudan. Oh, at least, may ulam na kami. Ayan guys. Ang kilaweng dilis or monamon. Yeah. <laughs> Ay, datikman mo nga. Ito ang aking kapatid. Ito ang aking taster. Ayan, yan, yan. Patikim nga natin ito. Oh, papaganda pa. Papintas pa lang. Apo mo. Yan, ito ang aking kapatid. Okay? Na si Aida.
Aida.
Ayan, si Crisanta.
Crisanta.
Tikman mo nga kung okay na siya.
Mmm. Masarap.
<laughs> So guys, ayan, nakita ho ninyo yung aming pong paggawa ng kilawing uh, dilis. Ito naman, papakita ko ho sa inyo yung gagawin din ho ni nanay. Anong, anong tawag yan, Nay? Uh, paksiw.
Taksi.
Papaksiwin ho niya sa dahon ng saging.
May
Ayan, oh, munamon yan. Oh, di ba? Ganyan lang ho yan. Okay? So guys, maraming maraming salamat. Ayan, yan po yung magiging ulam namin tonight. Paksiw na dilis at kilawin na dilis. So in behalf of uh, Daddy G R, syempre, kay Christeline, kay Aida, kay Nanay, and everybody.
Hi guys.
<laughs> Alright, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Just continue supporting us. And thank you sa panonood ng aming pong videos. Until next time, this is John Marino. Peace out!